Ayun, black sauce, black sauce. <laughs> Ayos po kami.
Pe.
Sira ulo.
Hello, hello, this is Bridgit Stones, your Sivadet, naganda-gandahan ng tao. Ah! Hello, and andito na naman kami. Couple naman.
May wow.
Charot, uniform. Ayun, punta lang kami dito sa S M para maggala-gala. Hindi, may bibilin lang, tapos kakain ulit. Lagi naman eh, pag kasama kami, kain lang naman eh. Di ba?
Yun ang bisyo.
Bisyo lang kumain. Paano ko lang kay Boss Eric eh, tsaka kay Ma'am Steph eh. We're just buying here at Aqua Flask. Baka naman siya rin. O A ni Madam. Tapos, namimili lang si Kelsey din. I saw this, like, mm, Happy Pride Month. Ang init. Super.
Sunog ka na nga.
Eh, parang siya. Hindi siya din naman.
Ah, ah, ah.
O, bakit? Saan ka na naman?
Freedom Park, kakain.
Kain na kami, freedom. Aray, aray, aray. Siya nag-aya dito. Mas gusto pala namin dito sawa na sa... Saan yun? Anong food yun? Anong tawag sa food na yun? Hindi, anong tawag sa food na yun? Sa mga ganon, Chowking, Jollibee.
Fast food.
Fast food. Street food.
Magkakati.
Eat, saru.
Uy. Page.
Pakalakas mo, ang dami mo na namang binili.
Parang siya hindi ah.
Konti lang yun. Ikaw muna maglagay. Lagyan mo na din ako, te.
Kaya na ako maglalagay pagka nandun ng camera.
Oh, te. Ang lakas ng ulan.
Oh.
Tsura mo.
Ano ba ito ba?
Ay, dyan lang tayo kumain sa gising. Pwede ba dyan? Pwede. Pumili ka na lang doon.
Iyo. Cebuya.
Ang dami. Ang hirap niyan, ano yun. Uy, ang dami.
Sino yun? Ay, sige po.
Chili oil pa.
Diet po kami.
Pe.
Oh. Ikaw, maglalagay ka.
Yes, of course. Hindi meron na ano.
Wala na. Pero gutom na ako. Ayun, black sauce, black sauce. <laughs>
May pwede pong makuha ng maliit pang pa.
Bakit? Diwara mo naman.
Gusto ko nga ito eh.
Pwede naman paghaluin yan.
Eh, ayoko nga. Thank you.
Okay ka na? Wow, tatlo agad ah.
Bakit yung ano mo? Ano ba ito?
Mamaya na, eh, kakain.
Ay, oh my God, gumagawa nila. Hmm.
All you gotta do is baby, let go, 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 baby, let go.
All you gotta do is, baby, let go, baby, let go, baby, let go, baby, let go. All you gotta do is, baby, let go, baby, let go, baby, let go, baby, let go. Just want you to fly with me, just fly with me. Just want you to fly with me, just fly.
Yaman na, babayaran mo.
Ito, one eighty lang to.
<laughs>
Ang dami natin naka.
Ang dami mo nakain.
Tapos one eighty lang.
Ang dami mo nakain.
Kung saan na tayo kumain, ubos na yung pera natin ngayon.
Thank you, kuya. Thank you po.
Thank you po.
Oo ah. Ba't ka puporma? Ay, gago! <laughs> Sira ulo.
Oo, <laughs> gago, tinuloy-tuloy niyang gano'n. <laughs> So, <laughs> hindi nakakatakot.
Ay, vlogger ka, te.
Ay, ay, vlog. Opo, super. Hello po. Guys, uwian na. Uwian na, check. Ayan, kasama ko si Kalo tsaka si ano na. Dito na ako nakasakay ngayon kasi magpapahinga na din ako sa house namin. Kaya thank you for watching. Love. Hmm, pangit.
Let me hear ya. All my girls in the club looking fine, yeah. Making moves, no excuse, run it up, ayy. You don't know us, yeah, you don't know us. We moving fast, go for the thrill, thrill, thrill. Let me